Ayan guys, good evening. Happy birthday and congratulations kay Boy Cute, aka Naldong Tangkad. Ayan, bagong member ng Team Harabas. Dagat, Team Dagat siya na-assign, guys. Bigay pugay tayo sa idol natin na si Harabas dahil talagang nakita niya yung dedication ni Naldong Tangkad or Boy Cute na since pagsimula ng Harabas, adopted siya. So talagang deserve. Dito kasi ako sa labas, guys. Deserve ni Boy Cute na magiging ano siya, magiging member ng Harabas. So yun, ang sabi ko lang kay Boy Cute, congratulations sa iyo. Tapos sana pagpatuloy mo yung mga good works na pinakita mo since sa pagsuporta mo sa Harabas nung adopted. Mas lalong gagalingan mo pa yan sigurado sa ngayon ikaw ay member na, official member ng Harabas. So nakikita ko talaga guys yung mukha ni Naldo. Minsan pagka napabigla na ang sagap ng video, nakikita ko yung mukha ni Naldo at saka yung boses. The way siya magsalita talaga, talagang may imagine mo minsan mapapasabi ka pa talaga si Naldo. Siyempre magkapatid po sila eh. Kaya yun, congratulations sa'yo, Idol, Boy Cute, Naldong Putik, ay Naldong Tangkad. Sorry. At ano guys pala, sana sa mga subscribers, no, lalong-lalo na po sa mga dedicated kay Naldo, Naldong Putik. Sana wag po nating hanapan ng comparison si Naldong Tangkad saka si Naldong Putik. So ipinasok po ni Idol Jeff si Naldong Tangkad as Naldong Tangkad. Hindi po siya pinasok as ano, boss. Hindi po siya pinasok as Naldong Putik. Kung ano po yung meron kay Naldong Tangkad, mananatili pong ano yon, mananatiling Naldong Tangkad. At kung ano mang meron kay Naldong Putik noon, eh kay Naldong Putik po yun. Hindi po yun pwedeng magiging Naldong Tangkad. So magkaiba man sila na, siguro naman guys, kahit magkapatid sila, siyempre magkaiba sila ng katauhan. Hindi pwedeng ano yun, hindi pwedeng ipaparehas natin. Kaya kung ano man po yung mga kaya ni Naldong Tangkad sa vlog nila, suportahan natin at mahalin natin kasi siyempre member siya ng Harabas. So yun lang, happy birthday and welcome to Harabas, Harabas family. God bless sa'yo, brother.